Ayan ah. May biyahe na kami papuntang Daet. Ito si Brooks. Yan. Si Brooks ang driver.
Pilot.
Driver natin. At saka si Kuya Bal ay busy-busy. Okay, bibiyahe tayo from anong lugar to?
Commonwealth.
Ah, Commonwealth pala.
Pilo ay ako kumano.
Ayan, kapatid ko yan. Parang si ano, si si sino yung Spark na yan?
Fairview, papuntang Fairview.
<laughs>
Commonwealth nga to.
Ah. Ayan, shout out kay Ambasadora Angga.
Ga. Shout out.
Ah, grabe.
Ambassador ng ano, Lopez.
Ayan si Angga. Bibiyahe kami ng ano, Daet, no? Uwi na, uwi na. Sasama kami. Ayan, uwi kami. Ayan. Ayan, sina Pastor nasa likod.
Ambaji.
Uh, at saka yung ambasadora.
Ambassador na ng Lighthouse.
Pag ano, majority ng ano yan, Kalingap.
Manager ng ano, Kalingap.
<clears throat> Kalingap. Mm. Pero ito yung ano natin, Joy na milyonaryo, no? Oh.
Kuya, ba't mo ko?
Ha? Ha?
Kuya ba?
Ayan nga si Kuya Bal, nasa harap si Kuya Bal. Oh, ayan. Ayan si Kuya Bal, busy busy. Saan ba tayo banda?
Kuya.
<clears throat> Hmm.
Kaya sa Murato, doon na. Misa.
Ah. Dahan-dahan lang Kuya Brooks.
Herbert.
Daan tayo Kuya Brooks. Nasa lubong mo na yung Everest Kuya Brooks.
Wala pa, di ba?
Asa man mo sakay si...
Di pa?
Ano ba sa dito na yung mayor si Herbert ano? Quezon City. Quezon City na. Parang ano na siya ngayon? Parang nawala na.
Wala na yung ano.
Pati na sa yung <clears throat> yung mga anak ay mga kapatid niya.
Baka itong, itong ano, diretso na yung ito yung sakay niya, mga bata, yung mga ano. Ay, an andyan si Auntie. Andyan si Auntie.
Saan na?
Saan?
Sa yung van na yan. Sila mama.
Lay.
Andito, dito, sigurado ka?
Yan, yan sinakyan nila.
Lay.
Sigurado ka ito, ha? Ah, sundan na natin to.
Yan ang sinakyan nila.
Sure ba?
Oo, nakita ko eh.
Dito man sila magsakay sa kuan.
Wala, ito, ito yung van sinakyan nila ni Auntie.
Sa ante.
Si, si, si ano, sila mama kanina.
Ante Ruby.
Si Ruby. Andyan si Ate Ruby.
Anton mo siya magsakay kang kuan, Andro.
Diretso na siguro yan, Dim. No?
Ha? O ba't kakaliwa yan?
Diretso na yan sa Tomas. Ha?
Ba't kakaliwa?
Kakaliwa, man.
Eh, dapat pagka, pakanan.
Pakanan.
Oo. Oh, baka iba, iba to.
Ah, sundan mo sila.
Hindi yan. Mapapareho tayo.
Ewan ko kung sino yan.
Sabi tayo.
Punta ng ano? Doon sa ano, monumento?
Tomas Morato daw.
Mas bata tayo.
Oh.
Sundan na natin. Pero ta baka may mapapalayo tayo.
Ha?
Huwag na kung di yan.
Baka di yun. Yan, ikot na lang tayo.
Ngayon tong driver's taxi, mga buang-buang yung matawanan niyo.
Ikot tayo, ikot tayo. Balik tayo doon. Hindi ko sabihin, kay Buyo tayo mag-ano. Hindi ko saan pupunta yan eh. Eh, papunta ka na to. Novaliches.
Tayo yan.
Oo, Novaliches ako na yan. Novaliches.
Ayan na. So, babalik tayo. Babalik, babalik. Ayan. Si Ambasadora, medyo tahimik ngayon eh.
Oh, no, kana, sa na.
Dili na, puti man to. Na Everest.
Madugay-dugay pa lagi to sila kay ngano.
Wala, gisakay na si auntie. Ika, kinarga na si auntie. Anong masasabi mo dito? Ayan, matraffic. Grabe traffic sa Manila. Sobra. Sobra talaga. Ah. Grabe traffic.
Speeding
Ari ka di.
Oo. Eh, hindi ko masibuyot na sundan siya. Nakiki...
Nasa lubong na to to na. Wala sila dito ron.
Na naman diya ron, no. Yung gate. Oh, na na.
Dara oh.
Muna na.
Dara oh. Dim.
Oh,
Ano, ah, kabalo.
Dara ya.
oh, oh, oh.
Dara.
Oh. Oh.
Siya ba yun?
Kasi yun, yan o.
Oo, yun, oh, yun. Tama, tama. Oh, yun.
Oh, ikot na tayo.
Yan o, ikot.
Ikot na.
Tulat, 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 tulat.
<laughs> Ulat, ulat. <laughs>
Nana naman ko, di makasabot na to. Tulat, tulat, tulat.
Ayan.
Kaya na, dito.
Sabit, sabit sa gutter. Oh. Okay, ayan, habol na tayo. Ayan na yung Everest. Tignan mo saan sila liliko. Hmm? Tomas Morato. Kilbot. No, sa Mesa. Mesa Restaurant.
Hmm.
Ayun. Sky's the limit.
Ah, grabe no.
Oh, yun na. Sky's the limit.
Kahit limit.
Ayan, subukan natin yan.
Kabutuhay tiyan day.
Oh, ha?
Kabutuhay tiyan.
Oo.
Kain na tayo, kain. Tuloy-tuloy yung kain, no?
Kain na kayo guys.
Ito, di meron ka na?
Kain na kayo guys daw, guys.
Ito kaya, bigyan mo lang kay, kay Andy.
Ha? Ayan din na yan.
Mm.
Oh, ubusin mo na yan, Andy.
Tagay ko dong.
Ayun na. Yo! Sus!
Na, ah.
Hinanap. Gusto mo talaga eh. Oh, sa'yo na yan.
Ilis na, ilis.
Oh, ito yung uncle ko na ano.
Ating kapatid, oh.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun yan, sa akin yan.
Ayun, laman, oh.
Agil, agil. Gilbot.
Ang kalbot, ayun.
Ang gamay na ako, ah.
Oh. Meron pa. Dulo.
Vlog vlog siya.
Huwag ka na kumain. Bawal yan sa mga senior.
Uy, bawal na sa D P
Mhm.
Ganun lang.
W H.
<laughs> Ayan. Yung kisiplata.
Beer pa.
Kalalapag. Kalalapag lang, nawala na.
Beer pa, di.
Grabe.
Tama na.
Robin.
Kalalapag lang, naubos na kagad. Ayan si Kuya Brooks. Oh, kulang pa kay Kuya Brooks. Lagdagan niyo pa.
Uncle Bot beer.
Hmm.
All man.
Huwag yung tubig dong.
No. Akin no.
Huwag tubig, beer kami.
Dalawang beer.
Dalawang San Mig Light po.
Ikaw, yan. O, so sige, tatlo na. Tatlo, tatlo.
Tatlong San Mig Light po, opo.
Kung sinabi mong sky the limit, di pwede, mamatay dito.
<laughs> Pag sumobra, mamamatay.
Matitigo ka.
Mamatay dito.
Matay tayo pag sumobra.
Ibang ano,
Hmm, nantok na nga ako.
ibang luto ng kanyang pata.
Hmm?
Ibang luto, malambot. Talagang
Ha? Malambot. Ayan, oh, dahan-dahan si Kuya Bal, oh.
ah, malutong na. Ah, grabe.
Ayan si Kuya Brooks, oh. Grabe. Huwag mong, huwag mong hawakan to, ha, Kuya Brooks, ha. Alam ko na yung kamay mo, Kuya Brooks, eh. Pag sumobra yan, dito na yan. <laughs> Alam ko, yung kamay mo pag sumobra, dito ang landi.
Alam na alam niya kasi mangyayari. Kaya,
Eh kasi noon, nung sa padada pa kami, pag kumakain, ilagay mo na yung ulam dyan.
Dalawang nagawan ka.
Oh. Wala dito.
Meron akong kwento sa inyo.
Ilagay mo na sa plato. Tapos hawakan mo yan habang kumakain ka. Pag nalingat ka, mawala yan. Wala yan sa plato mo. <laughs> Mm, wow, sarap, no?
Meron akong kwento sa inyo, hindi ko makakalimutan yon sa tatay nito.
Wow.
Isa, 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 isa ka pa.
Mm. Mm.
Paprito. Isa pa, isa pa.
Sarap.
Tatay nito, nag-inom kami ng tuba, yung kinutil, alam niyo yung kinutil?
Ah, sarap. Mm.
Oh, yung taba.
Yung, yung merong kukwa.
Mm. Tuwa.
Ah, hindi,
Yung
Mm.
hindi ko pa alam yun.
Busog, busog.
kukwa, gatas, tuba.
Grabe. Sarap.
Siyang nagtimpla doon sa kusina.
Mm. Mm.
Timpla. Yung papa nito, yung dalawa.
Mm.
Boyoy.
Si...
Si Boyoy. Oh, nandun lang kami sa labas, may mga upuan doon.
Oo.
Hintay kami.
Yan, kwento ng uncle ko yan.
Siya naman ang nagtagay ngayon. Tagay.
Kwento ng uncle ko yan.
Kubid ba yun?
Nagtaka kami nung bandang ano na, konti na lang. Meron nang, merong tumutunog sa ila, sa loob ng ng kitchen.
Na-COVID ba siya? Oo, ng pichel.
Yun pala ang posisyon niya, nandun. <laughs> Pagkasalbahe. Nakaka- Wala kaming magawa eh. Sinadya niya talaga yun. Sinadya niya. Puno pa yun, nandun niya ang pustiso niya. Napakasalbahe talaga.
Yan daw, salbayes daw yung papa ko.
Yung, yung si Boy Balitot na ano rin doon, walang magawa eh.
Oo. Kasi sila, kasi sila kasama sila yung mga mga ano.
Hmm, Kami yun, kami yun.
Kayo kayo, oo.
Oo. <laughs>
Alam ko na.
Di man makita kasi yung ano, yung pustiso kasi Dahil may kulay.
Yan sa bula. Bula.
Pula yun.
Bula. Mabula. Mm.
Mm.
Ni, ni gatas.
Mabula.
Yan, kwento ng uncle ko yan.
Yung kunti na lang, inuuga-uga niya.
May postiso daw sa loob ng pitcher.
Tawa-tawa siya. May tumutunog.
Uga, may tumutunog.
Mm.
Sabi ng iba eh.
Ayan.
Sa tunga sa diba, tunga.
Tapos.
Kol, kol.
Tapos na kaming kumain, din uh, tuloy na biyahe pa Daet.
Asa si Mag?
Tunga lang ka, gamay-gamay ka.
Uh, pa-Daet na kami.
Lagi ah. Wala ko ba?
Ayan, biyahe na kami. Biyahe na kami, biyahe na.
Kay man, madali niya.
Hapon na, alas tres ng hapon.
Muli dyan na.
Ayan, from uh, dito sa Mesa Restaurant.
Yan, asong tingga do. Hulog lang, hulog.
Okay.
Okay.
Bibiyahe na kami.
Okay.
God bless po. Ayan siya, nagkamay-kamay siya, no? Okay.
Yun na lang sa ano. Uh, unang sa over namin.
Si ano. Bye-bye!
Ingat kayo ha. Okay.
Uwi na.
Ito na lang yung Crosswind.
Hindi, hindi pa maka.
Ah, nakuha na.
Ito yung gamiton.
Oo, oo, oo. Sige. Oh, yan. Tama, tama. Okay.
Balay sa ta, tapos pag uli mo sa inyo, Crosswind na lang yung gamiton.
Okay, oo. Tapos, kinaugma, magtuguan.
Mo. Oh,
Magtuguan mo siya para maka... Wala, dito ka mag, magtang, magtang, magtanghalian ha. An antay ka namin doon. Matigal.
Okay. Init.
Ah, ah, nakuha ano dahil.
We move to south.
Mag kinilaw tag ginataan din.
Hmm?
Ay, sino mag sino, sino yung gumagawa nun?
Sabi na, oy.
Oh, kinilaw ta.
Katong ginataan ba?
Oh, ayos yun.
Pas kang papasaw na ba?
Yung tuna at saka may ano.
Oo, oh, gata ano?
Oh.
Sige nga.
Sarap ang gata yan.
Okay yan. Oo.
Oh.
Di ba?
Tangigi.
Mo man gito yung gina ginaluto.
Oo.
Mm.
Puro gataan.
Papa ni mo?
Oh.
Hmm.
Oo, yan eh.
Kinilaw.
Kinilaw na
Kinis na, kinilaw na gataan.
Oo, may barilis rin.
tuna, tuna. Meron.
Una, oo.
May tuna doon sa ano.
Wala na, mga yellow na.
Meron.
Ibis lang.
Sa Mercedes, meron sa Mercedes.
Kaya ng tuna, ibis.
Mm.
Tuna tapos butangan og sinugbang baboy. Ah.
Sino
Alay, ay. <laughs>
Eh, kuyog mo ko dito.
Grabe mga plano pa, oy. Gutom naman.
Siyempre.
Kami doon.
Gutom, busog ba kayo, no?
Team.
Nakagutom na.
Morning, morning circle.
Oo, oh, mo ni Sir sa kan. Sa Timog, ha. Sa Timog na siya.
Oh, circle lagi, circle. West.
Oh, Timog, oh, Timog.
West no, west. Asa man ni, west ni?
Ano, ano mag-is mo nga? Mag-itsa naman tayo.
North ni.
Ha?
It's ni north.
EDSA tapos
Ah, o lagi pa
Pa EDSA tayo, EDSA.
dulo na.
West Avenue lagi ni.
<clears throat>
Oh.
Ay, dili ay.
No, sorry dili.
Sabi niyo, sa Pikas, layo.
Oh, kinitimog ni.
Mm.
Oh, Timog na ni siya.
Ah, baliktad ako.
Mm.
Diyan na sa unahan ang kuan mo bali katong baliwag no.
Mm.
Ah, di sa di kining Banawe.
Sarmin.
Ban ah, Banawe.
Tagal na sa Manila.
Ah, malayo pa. Doon sa kabila.
Uloy lang gyapon.
Ah, dito.
Sa kuan yun, sa Rodriguez.
Oo, malayo pa. Nandito tayo sa kabila eh.
Rodriguez yun.
Oo, tama.
Ay, Rodriguez to, no?
Rodriguez yun.
Malayo yun, Rodriguez. Sa Santol,
Kabisado ko talaga.
Ah,
Santol.
Yung mga main road, main road, kabisado
tagal na kasing
Santol yun, Santol.
ko lang.
Oo. Tayo, EDSA tayo, EDSA.
EDSA.
May pera mabibili.
Kahit sa Pasay, Makati.
Uy. Pwede rin tayo dumaan ng ano eh. Ng ano ba yun din sa Tanay?
Tanay?
Oh.
Huwag na sa Tanay.
Huwag na tayo, ikot pa tayo.
Malayo na yon.
Dito na tayo sa original na, na, na daan.
Mas malapit doon kaso matagal ang biyahe.
Doon tayo sa
Hindi, malayo.
<clears throat>
malapit.
Ikot ka pa, nandito tayo.
three hundred fifty kilometers lang doon galing dito.
Hmm.
Eh dito three hundred fifty-nine.
Oh, sinong
Oh. Pero mas mabilis dito sa kabila kasi malapad ang kalsada.
Mabilis dito. Wala pa.
Oh, diyan tayo sa malapad.
Oh, dito malapit lang pero ano tayo ng mga oh, sa traffic.
Traffic.
Ma may fifteen minutes ang late, late ng fifteen minutes.
Oh, murag gyapon.
Mm.
Sige lang, di man na nag... Ha? Dali. Easy drive lang tayo, easy drive.
Mm.
Ay, grabe na.
Na?
Lagyan na sa north, kapit.
Iba na, iba na. Iba na talaga Manila, no?
Hmm.
Ano Manila?
Malayo,
Grabe na.
Kuning Jimmy?
puno ng mga building.
Oh.
Jimmy ni? Ah, dili di ay.
Hmm.
Ayun o, di, ayun o, di, ito ano, Demi to, Demi.
Demi to, Demi Tower. Uh,
Dinis Hotel.
Sa kabila, yan, yan, sa kabila, Dimit yan, Dimit.
Brooks. Brooks. Dimitrio Brooks.
Ini Demi, this Dimit.
<laughs>
<laughs>
Brooks.
Anong nangyari? Di ba, di ba nilulod ni, ni J B, J B yun? Ano dami mo? Negative. Nung nagpanood ako nung papunta nito, negative. Ah, negative na naman. Pero yung nilod ko, di pa naipasok yung mga. Pero dapat, wala na tayo negative.
Sa libo mo yung nilod mo, ano?
Energy.
Ma-expire yung load niyan.
Hindi, hindi na-expert na yun. Bawal na.
One month lang.
Oh, wala na Chichi, oh.
Ano? Sino yan?
Sila Chichi.
Ili ay.
Di ba?
Sorry, yung kay color.
Oo nga, no? Parehas ang kulay.
Walay elite sa, li- sa baba.
Ah, elite ball. Ah, wala.
Oo.
Walay elite.
Second lang.
Dili elite. Elite sila ha.
Oo.